Oh.
Dalawa.
Ako din! Hindi kayo lahat.
Ay, ano dito, te? Ano yung wifi?
Meron pa dito, Mark. Doon sa loob ang wifi.
Barbecue sa'yo.
Ah, wala dito.
Dalawa. Dito hindi makaabot.
Angie, gusto mo isang isaw isang barbecue? Ay, sige. Sa'yo, Jen. Ah? Ilang?
Di ba unlimited naman yung isaw? Oo.
Hindi nga kasi, siyempre, hindi naman natin porket unlimited, kukuha na tayo ng ano, yung ano lang yung kaya mo lang ubusin din.
Paluto na tayo. Lutuan ko kayo ng sabaw nyo. Sarap.
Para hindi, kasi hindi naman pwedeng iuwi yun eh.
Kahit hindi mo maubos, hindi mo maubos, bayaran mo.
Ilan?
Pwede man, kunti-kunti kuha kayo dyan.
Pero nag, nag-vlogger ka ba?
Hindi kayo babalik kayo.
Hindi, hindi nyo anuhin.
Nag-vlog ka.
Ano?
Kaya-kaya na ubusin.
Barbecue.
Oo, kayo na magkuha ng ng pagkain nyo para ano, walang matira.
Ha? Dalawang Ilang isa?
Okay lang din dito kasi
Dalawa.
Ay, yung favorite
Dalawa.
magpipara pa mamasahe pa.
mo na ako niyan.
Pwede naman kayo pabalik-balik.
Pakbit na ano?
Four.
Andun sa Karama, pero eh, dito parang
Pakbit.
Alam mo, masarap lahat ng food dyan, sir.
ayoko nga.
Ah, ang ano niyo ba, yung isaw niyo, ilan ang paluto natin?
Uy, pero ilan daw?
Um, ano na lang, fourteen na isaw tas fourteen na.
Ano ba? Di ka pa human.
Ah, sige.
Gutom na. Di di.
Kikaon lagi da, nag-video pa ako.
four fifteen fifteen, thanks. Yes, thanks.
Pan-upload, wala na makag-upload.
Saan ka mo po, Jay?
Okay.
Sa ano na ako
Pwede naman bumalik, di ba? Hindi daw.
Biko.
Uy, ay pag pinanglabog dito.
Kaya no, di man do. Pwede.
Lang sa amin, te, ah.
Video lang to. Kasi na-upload ko sa ano.
Pansit, sis? Mamaya na.
Sa gitna kayo, kasi malamig.
Ah! Ah, ah, ah.
Chicken curry?
Ah!
Oh, sige ka. Ano, beef?
Mamaya na nga.
Beef yan.
Wala akong
Masarap yan pagkaluto niyo.
Ano nagluluto dito sa ikaw?
Hindi.
Wow!
Pinoy ba yung kiss mo?
Din? Filipino!
Kininim.
Wow, puro Pilipino food pala
Bisaya!
Kininim.
to. Ba? Ba? Sada kayo.
Kukunin ko naman.
Kaya mga pobre, mga Bisaya. Isda. Luto ko sabaw niyo fresh.
Ano, yung kinamay.
Kuha ka ng sabaw, ah.
Ano to?
Tikman ko lang isa.
Inyong ano, drinks, ano, iced tea at saka pineapple.
Oo, oo, oo. Ay, para
Kayo na lang kuha. Ano, Ah, ano, may pang, may, may, may,
Asa ang pineapple pansit, eh?
Hindi ko alam kung ano lang. Kare-kare ba to?